Good morning, everyone. Today is uh, Monday, January twentieth, twenty twenty-five, eight thirty in the morning. Today, meron tayong lalakadin. This is part of my morning walk. Let's go. Samahan niyo po ako. Dito, palabas na ako ng gate ng community. Mga about twenty to twenty-five steps. Sa my left side ko po, yan po yung uh, guard shack namin. Diyan po yung mga gwardiya. Uh, diyan po kayo magre-register kung gusto niyo pumasok sa community. At ito naman po ay uh, ako po'y uh, tatawid uh, sa kabila para yan po, uh, tumatawid na po ako. Para dito po yung daan papunta sa uh, place na pupuntahan ko. At uh, dito naman po sa may left ko, ito po yung uh, maliit na convenience store. Uh, kung ano po dyan, burger place, yung Jack in the Box, meron po gas station. At uh, sa banda roon, kung nakikita nyo yung isang yun, uh, doon po ang car wash. Kung gusto niyo magpa-wash ng sasakyan. Ayan po, ayan. Sa another, uh, ano ba tawag dito? Hills or bundok. Anyway, ayun po. And then ay aakyat. Akyatin natin yun. Ha? Tingnan natin kung makaya natin yung bundok. Akyatin.
Hindi naman po katarikan. Pero uh, tingnan natin doon. Makita niyo yung view ng Las Vegas. Ito po yung mga bahayan po na yan. Makikita nyo, yan po yung community namin. Diyan. Yan, yan yung uh, community namin. Dahil ng road front. Yung bus, ayan, padating. Oras na yung pag-alis. Yung bus dito may oras ng paghinto. Ayan po, ito po ang uh, view ng aming ano, uh, area. Anyway, uh, <laughs> desert po, kaya walang green ang bundok. Brown na brown. Try po natin akyatin doon sa taas. Okay. So na po, ito pong ano na to, area na to. Uh, ang tawag po dito is flood channel. Dito po, pagka in case na bumaha, uh, at least may pupuntahan yung tubig. Uh, dito po tatapon yung ano, yung mga hindi hindi na kayang itapon ng ano, ng, ng mga sewer. Ayan po. Dito po yan. Ayan, medyo malalim po yan. Ayan, makikita nyo yung mga yung post na yun, may orange. Makikita nila kung gaano naka kadami yung tubig. Yun, na flood channel. In case na pag bumaha, may tatakbuhan pa rin ng tubig. Ayan po, ayan. Nakita nyo, warning, no trespassing, flood channel. Ayan po. Ah, um, medyo hilly na yung daan. So, Sa taas. Nakita niyo po yung yan, medyo mataas na tayo. Makikita niyo yung view. Ayan. Okay. So, continue na tayo maglakad. Paakyat po sa taas. Nakita niyo po, mainit pero malamig po yung weather. Yan po ang mga building niyo. Yan po yung tinatawag ng strip. Oh, sorry po. Caesars Palace, nandiyan ang uh, M G M, nandiyan ang Aria, nandiyan ang Cosmo. Uh, uh, marami pa po. Marami pa yung nakikita niyo mga building niyo. Continue na po tayo. Lakad. Ito po sa umaga, tinatry ko pong maglakad every day para exercise na rin. Kailangan na medyo uh, <sighs> hindi na bumabata. So, kailangan natin na mag-exercise. Ano po, mga bato, puro bato. Walang po yata tao dito ngayon. Because it's uh, Monday today. Uh, pumasok yung mga tao. Magtrabaho. Po, kita nyo. Bato. Ito po bundok na to, hindi po yung unang pinost ko sa YouTube. Iba na itong bundok na po na to. Hindi po ito yung kina inakyat namin ng kuya ko.
Was last year, I think. Pero anyway, ayan po. Pasensya na kaya ako hinihingal na. Ayan, medyo nakikita nyo na yung mga view. Ayan po. Ayan, ayan yung mga view. Ayan po. Itong trail na to, sa may nag-off-road dito ng mga sasakyan, iaakit dito. Taas. Just to see the view. Makikita nyo, may mga bakas ng uh, tire truck. Yan, may uh, tawag ba yan? Yung, uh, yung ano ng gulong. Bakas ng gulong.
Bababa na po tayo. Ah, sobrang lamig. Lamig po. Baba na tayo. Okay, yan na po. Ito. Ito pa yung isang part ng uh, flood channel. Ah, ready lang po sila kahit hindi naman umuulan dito. Ang ulan dito, ambon lang. Pero ready sila in case na magbaha. Gumawa na sila ng flood channel para siguradong uh, in case na lumakas ang ulan, bumagyo, bumaha, merong patakbuhan ng tubig. Kasi po itong uh, uh, Nevada, Las Vegas, valley po ito. Parang napaligiran ng bundok. Kaya yung tubig, pag umulan, wala kayong walang tatakbuhan pagka ano, kaya naninigurado lang sila na merong uh, tatakbo ng tubig. Ayan po, ayan, ayan yung nakikita nyo, malalim. Ayan. Flood channel lang po yan. Gagawa nila. Flood channel. Ayan. Ayan, dito.
Kita nyo no, dyan. Dyan po, dyan tatakbo ang tubig. Yan, punta dyan. Yan. Tapos na dito. O, punta na dito. Sa malalim na yan. Makikita nyo naman po, ayan. Merong mattress. Dito po, kahit na, kahit naman siguro saan, may mga siraulo. Yan, tinatapon niya yung kanilang mattress. Wala silang matapunan. Kaya, ayun, mga, mga siratok-tok yan. Sino man po yung nagtapon nun. So, nakababa na tayo. Dito na tayo sa flat area. Pauwi na tayo. Ah, malamig po. Malamig, sobrang lamig. Ah, tinignan ko yung weather, it's uh, thirty-nine to forty degrees Fahrenheit. Kaya po medyo malamig. Mali yung aking suot. Pero okay lang, maaraw naman. Sana hindi lang mahangin, kaya malamig. Ito niyo po yung bike lane dito, ayan. Ayan po yung mga bike, yung pinaka bike lane. Pero may bike lane, bihira naman nagbabike.
Ah. Ano po tayo? Sa gate ng uh, community. Pauwi na tayo. At uh, uh, kasama tayo sa gate. Pauwi na. At uh, dito na po siguro tatapos. Um, na po tatapusin ang
Hanggang dito na lang po at uh, maraming salamat sa panonood. Bye!